Hop! Talagang napakawalang hiya mo. Pati ang kapatid mo, dinamay mo sa bangungot mo. Yung pinagawa mong kabaong para sa akin, ikaw ang gagamit.
Nakita mo pa diretso ko eh.
Ka pala, nakita mo kakaliwa ko. Binangga mo ako.
Dumidiretso ako, kumakaliwa ka.
Eh, ano gusto mo?
Bayaran mo yan! Ikaw sumira niyan, bayaran mo yan!
Ikaw magpaayos sa akin sasakyan.
Ano ako magpapagawa?
Eh, talaga.
Nakita mo na padiretso ako, kakaliwa ka?
Aba, ikaw bumangga sa akin. Natural, ikaw magpagawa niyan.
Paano mo magpapagawa niyan? Ka pala eh, bulag ka eh!
Sino?
Ano gusto mo mangyari?
Eh, ikaw, ano gusto mo?
Ha?
Gago ka pala.
Aba! Ka pala! Ha? Ano? Ano?
Eh, ikaw!
Ay!
Eh, wag mo! Eh, gago ka pala!
Hoy! Hoy!
Ano Ikot ka!
Nakakaabala kayo ah! Umalis nga kayo dyan!
Ikaw!
Oh!
Teka!
Dinamita! Takbo! Labas! Dali!
Kung mamimirmihan ka dito, dahil alam ko nag-iisa ka na sa buhay ngayon, mula na masawi ang iyong mag-ina. Gusto ko sanang magtrabaho ka sa akin. Hihigitan ko kinikita mo sa Maynila. Para matapos na ang lahat ng ito, magkasama-sama tayo.
Didiretsuhin din kita, Congressman. Hindi pinagbibili ang lupa ng aking kapatid. Alam mo yan. At hindi ako magtatrabaho sa'yo.
Bakit naman?
Nagtanong din ako tungkol sa'yo. At nalaman kong hindi magandang pamamalakad mo rito.
Matalas ang dila mo, Villamar. Mag-isip-isip ka. Baka ikaw ang masugatan ng talim niyan.
Kapag ang katotohanan ng umiral, Congressman, malalim ang hiwa ng talim. Walang iniwan sa katotohanan hindi atake sa puso ang kinamatay ng aking kapatid. Hindi ba, Hepe?
Mukhang may ibig kang tukuyin. Nalimutan mo yata. Nasa loob ka ng pamamahay ko para makapagsalita ka sa akin ng ganyan. Hindi porket napangasan mo mga tauhan ko, pwede mo na ako hakbangan.
Baka gusto mong manaog ng bahay ko. Nauna pa.
Sabihin mo na ang gusto mong sabihin, Congressman. Pero gusto kong malaman mo, huwag ka na muna magpaikot. Hindi pa tapos ang laban. Vicente, wala nang dahilan para magtagal pa tayo rito.